Morning, mga kababayan, bago po nindo tapuson ang sakuyang video, mag-like muna kamo, mag-comment, at kung di pa nakapag-follow, mag-follow na muna kamo sa sakuyang page and Mama's Kanoy Life Vlog. So, ito ang bago kong Facebook page. Ayan, igwa po ako sa inyong ipapahiling na aram kong kang mga panahon ini ginagamit po nindo ini. Ngunyan, di ko po aram kung ini sa panahon na ini, igwa pa kaini ngunyan na nagigibo o kaya nagkakakan. Ta siyempre, sa panahon na ini, iba na. Iba na ngunyan kasi igwa na kita na maibabakal. Ngunyan, ipapahiling ko po sa indo. Ini po, saro po ini yung may benepisyo sa satuyang hawak na aram ko, na aram din po nindo na ini kinakakan asin masiram. So, ini mga kababayan, saro ini sa mga halaman na nakukua ta dyan sa mga gilid-gilid. Iyo, o ini, mayo ako ning panira. Ini, pwede po ining ipanira. Alagad, dai ko ngani po aram kung ini ngunyan nagkakakan pa kamo. Kaya sa mga dai pa po kaaniyo nakakaaram ngunyan, pinapaaram ko po sa indo na ining halaman na yaon dyan sa gilid-gilid, kinakakan ta kan mga panahon mi, kan mga sinua, sa mga ginugugurang pa. Kaya sa mga nakanamit po kaini kan mga panahon, mag-comment po kamo kung kamo nakanamit na kaini yung halaman na yaon diyan sa gilid-gilid. Iyo po. Ngunyan, ano ang benepisyo kaini sa hawak? Asin ini masiram na nilalaag sa sira. Papahiling ko po sa indo. Maski ngani po kita mayo kita ning panira, pwede ta po ining ipanira ta nila. Lalagan ta po lang ini ning asin. Saka, ilalaag ta duman, tatadtadon ta ini, ilalaag ta duman sa garapon. Pwede ta na ining ipanira. Pero dai ko po aram kung sa panahon na ini ngunyan, pwede pa ining ipanira kan mga bagong tubo. Ta ngunyan iba na. Maski ngani masiram na si pagkakan, di pa ninda, abo pa nindang kakanon. Ngunyan, ipapahiling ko po sa indo. Wala po. Wala po muna. Ipapahiling ko po sa indo kung anong klase ini yung nakukua sa gilid asin halaman. Ngunyan, yaon po digdi oh. Masiram po ini. Wala, mainom po muna ako. Kape. <coughs> Haloy na po. <coughs> Haloy na po na panahon. Ngunyan lang po naman ako kaini nagibo. Ta pigtesting ko po talaga kung ini pwede pa talaga, maski po ngunyan na kadakul na po kitang pwedeng mabakal. May pangbakal na kita. Alagad, piggibo ko po giraray, ta gusto ko po giraray balikan sa mga kan panahon na kinakakan ta kan mga panahon. So mga nakanamit lang po kani, alagad si dai man po, dai ko man po pinipilit. Ano po ang apod kaini sa indo? Ta digdi po samuya, ang apod kaini yung nilalaag po ini sa kuyog.
Sa kuyog o kaya sa ano man na klaseng sira. Ano po ang apod kaini saindo? Ta digdi po samuya, ako po sarong Bicolana, ako po sarong Sorsogeña, ang apod po kaini samuya, langkawas. Dai ko lang po aram kung sa saindong lugar ay ano ang apod kaini. Kaya digdi po samuya ang apod kaini, langkawas. Iyo, iyo man lang po ini ang sakuyang, ano, ipapahiling saindo. Ayan, oh. Ayan, marami pong salamat sa mga nakarelate kaini. Kung sisay ang mga nakanamit kaini kan mga panahon, mag-comment po kamo at mag-like. At pwede din po nindong ibahagi sa iba. Ayan, marami pong salamat.